La yun, ah, magandang araw sa ating lahat, no? Maayong buntag sa tanan, o maayong adlaw sa Visayas ug Mindanao. Ah, ah, pasadahan lang natin 'to, no? Kasi matagal ko nang naisip 'to na mapag-usapan pero tuwi-tuwi na ay ah, nasasapawan ng mga bagong pangyayari o mga nahitabo sa atong nasod, no? So hindi ko nagiging topic, ano? Hindi ko nagiging topic ito. Pero ngayon na medyo nakaka-relax-relax tayo, no? Bagamat mayroon na namang pumutok na usapin tungkol na naman dito sa ah, paggamit, no, ni Sara Duterte o ng Office of the Vice President sa A F P, no, para mawaldas <laughs> yung ah, confidential fund, no, yung kanyang confidential fund. Pero bago yon, pag-usapan muna natin 'to. Matagal ko nang naiisip 'to, eh, no? Ah, hindi nyo ba napapansin na may pattern itong mga Duterte, no? Lalo na si Digong at si Sara. Na ang ibig kong sabihin, ah, tuwing ito ay tumatakbo, lalo na noong twenty sixteen, tumakbo ang kanyang ama. Ang pattern na nito palagi at kapansin-pansin din sa <clears throat> pangangampanya ni Sara Duterte, kahit sa kanyang mayoralty noon at kahit nung siya ay ah, ah, nakipag-unite sa kay B B M, ano? Kapansin-pansin na yung kanilang ah, propaganda o pangangampanya ay may isang pattern. Ang pattern nila ay ah, palaging ang paggamit ng ah, pananakot, no? Na ang what I mean is ah, ah, pananakot na kung saan laging lumalabas sa kanilang mga bibig, sa kanilang mga bunganga, at sa kanilang mga kampanyador, lalo na't nauso na yung mga vlogger, mga vloggers, no? Ang dal- dalawa palagi, no? Yung dalawa palaging ah, instrumento para manakot. Ano yun? No? Ito ipapakita ko lang sa inyo, no?
Yan. Hindi niyo ba napapansin? Mula kay Duterte, droga at insurgency na yung kanyang, ah, ah, lagi-laging sinasabi. Maparadyo, mapa-T V, no? Kahit saan siya sa mga entablado, lagi niya yang ginagawang, ah, issue, lagi niya yang topic, <clears throat> droga. At dumating pa sa punto na kahit nung <clears throat> pagkatapos na pagkatapos o along the along na si PNoy pa yung, ah, ah, presidente at panahon pa lang ng kampanyahan, ay ang dami niya ng sinasabing, ah, adik, no? Napakaraming adik, ah, at salot na raw yan sa lipunan, no? Um, kahit nga sila Mar Roxas na tipong kalaban niya, ay kulang na lang, ah, pagbintangan niya ng mga adik, no? So, tayong mga simpleng tao, tayong mga Pilipino, pag lagi nating narinig yan, patayan, patayan dito, shabu, mga lulong, mga adik, ha? Ayan, binabasa ko lang yung nakasulat, no? Maraming krimen o kriminalidad, may murder, may nakawan. Dahil sabi pa nga niya, mga puro may bisyo at pag wala nang ma, ma pambili ay, uh, nagnanakaw na at pumapatay ng kahit kapamilya dahil sabog, no? Wala sa, wala sa tamang kaisipan o mga bangag, no? Dinagdagan pa ng mga vlogger niya noong mga panahon na yun, nung panahon ng kampanya nila Mocha, ah, marami pang mga mga vlogger noon na may mayroon pa akong naalalang vlogger na dalawa yun, isang bakla na napakabastos ng bibig at yung Rio, may Rio akong naalala na isang O F W na ngayon hindi ko na nakikita, no? Pero ganun din ang mga pinagsasabi nun, no? Tinatakot, tinatanim sa isip natin yung, ah, ah, shabu, adiksyon, ah, droga. Yun naman ay talagang totoo. Pero ang hindi natin matanggap-tanggap, yung datos nila na para bang sabi na nga doon sa kanilang datos, lalo na nung manalo na si Duterte, ay kung ilang halos milyon di umano ang adik. So hindi, sino ba naman ang hindi matakot yan? Kung ganun ang, ah, ang, ah, paulit-ulit na sinasabi ng isang, ah, leader.
At siyempre pa, ang dinadagdag pa nila yung insurgency, yung, ah, komunismo, N P A, rebelde, 'no? Ah, recruit daw dito, recruit doon, 'no? So, wala silang ibang pinagsasabi kung hindi, ah, kriminalidad, patayan, at ito yung naging susi para, ah, matanggap ng taong bayan yung kanilang, ah, tila proposal, yung tila kanilang, ah, ah, dala-dalang plataporma na sila lamang, silang tanging sila lamang ang makakapagpigil, no, sa, ah, mga problemang ito, no? So anong nangyari? Di ba nanalo? Ha? Di ba nanalo si Duterte? At napabi-, napahanga niya tayo dahil di umano sa kanyang katapangan, no? So, ang tanong na lang, si Sara ganun din, no? Si Sara kahit nung, ah, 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 nangangampanya siya, kahit panahon na ngayon ni B B M, silang dalawa ay ganun din ang palagi ang topic nito. At katunayan, palagi niyang, ah, sinusuportahan yung ELCAC-ELCAC na yan nila Celiz at nila Badoy, na kung saan membro pa dyan yung ilang mga, ah, retired general, no? So halos walang pinag-iba. Droga at, ah, insurgency din, no? Ah, di makagraduate ang mga bata, kawawa ang mga bata, nire-recruit di umano ng mga, ah, makakaliwa o ng mga N P A, no? Yun ang at yun din ang estilo o pattern ni Sara Duterte. Pero ito, balikan natin yung, ah, panahon ni Duterte, no? So epektibo nga ba yung kanyang estilo, yung kanilang pattern na ginagawa? Sa panahon ni Duterte, epektibo dahil nanalo siya, no? Mga, eh, kaigsunan, mga kauban, mga kababayan, no? Katunayan, marami ang napaniwala, no? Kaya nga, ah, nung panahon niya, nakakuha siya ng mas malaking boto kumpa-, kumpara, compare sa mga nagdaang presidente, no? Kahit nung panahon ni Erap, ah, kahit panahon ni PNoy, eh, sa mas marami siyang nakuhang boto, no? Kung hindi ako nagkamali, si panahon ni Erap nasa twelve million lang, no? Tapos nung panahon ni Duterte, ah, ni PNoy is around thirteen o fourteen million. Pero nung panahon ni Duterte ay, ah, kung hindi ako nagkamali, sixteen, no? So, ang masasabi ko is, ah, epektibo. Pero ang tanong, nung natapos yung kanyang anim na taon, eh, nasugpo ba ang droga? Ha? <laughs> Nasugpo ba? Yun ang tanong natin. Ha?
Sa sarili kong, ah, pagtaya, no, ay hindi. Mas lalong dumami ang, ah, pumapasok na droga. Katunayan, tuni-tonelada yung pumasok nung time niya dito sa custom, yung mga nahuli doon sa kamay ng kapulisan, yung involved na general, ha, hindi na tapos ang droga. At katunayan, kahit panahon na ni B B M, may droga pa rin. At ang isang malinaw na, ah, kitang-kita natin na tila hindi nga lang droga yung kumalat sa ating bansa, no? Pati negosyo na ng mga, ah, ibang lahi na mga illegal na negosyo. Alam niyo na siguro yun kung ano yun, no? Yung POGO na galing ng, ah, ah, ng China. Ah, bagamat hindi partikular ang gobyerno ng China, pero mga, ah, mamamayang Chino ang nagdala ng, ah, illegal na sugal na yan, na kung saan na may, may kasamang illegal na mga ginagawa habang yung POGO na yan ay kanilang ipinapatupad. So hindi lang, ah, droga ang nagpatuloy nag, na marami din ay galing sa mga intsik na mga manufacturer, drug lord, at hindi lang yan, no? one hundred percent naman tayo na yung, uh, illegal na POGO nga ay lum- lalong lumaganap. At epektibo ba yung, uh, kanyang pagiging matapang? Di umano. Nabawasan ba yung corruption? Eh di ba hindi? <laughs> Dahil, uh, hindi pa nga nakakalkal yung usapin ng perang nawala nung, uh, panahon ng COVID. Hindi pa rin masyadong nakakalkal at tumakas na yung ibang mga salarin doon sa, uh, COVID, uh, what we call this, yung, uh, Pharmally, no? Yung usapin ng mga, uh, emergency kit o COVID test o kung ano man yun, ng mga face mask, mga, mga kasuotan na pang, uh, anti-COVID, ay yung Pharmally ay nagbuhos o napakaraming perang inutang na hindi tayo nakinabang. Kaya wala, walang, uh, walang patibay, walang patunay na nagtagumpay ang Du-, ang Duterte administration sa droga. Uh, wala ring datos na nagpatunay na siya ay na nasugpo niya ang korupsyon.
How about sa ano, how about sa insurgency? Yun, yung insurgency na yan, sa totoo lang, bago pa yan tumakbo si Duterte, ay uh, sinasabi na ng A F P <clears throat> at kahit ng Department of National Defense na mahina na, nagkawatak-watak na yung uh, uh, mga rebelde. So, wala rin tayong datos na totoong napahina ng Administrasyong Duterte ang insurgency. Kaya hindi ko na nga pinalaki yung uh, katanungang paano yung insur- insurgency. So, maliwanag pa sa sikat ng araw na yung droga at insurgency na ginawang pang, pinangangalandakan ni Duterte sa kanyang kampanya ay uh, wala rin namang pinagbago, no? At ito na naman, yung anak na naman, medyo hindi nga maano, nabawasan yung kapal ng mukha ng konti ni Sara, no? Dahil uh, dahil sa itong droga, kung ito uli ang kanyang uh, uh, seventy percent na i pangangalandakan, ay nagamit na ito ng kanyang ama. At sa tingin natin ay uh, <clears throat> hindi na epektibo kung droga uli ang kanyang uh, kaparaanan. So ano ang kanya? Insurgency. Ah, focus kunyari sa mga estudyante, focus kunyari sa mga kabataan na kung saan nire-recruit di umano ng mga komunista, ng mga N P A, ng mga N D F. Hindi nyo ba napapansin kahit nung itong si Sara ang nangangampanya, <clears throat> ay lagi nitong uh, kasangga yung mga L C A C, L C A C na yan, na kung saan siya ay uh, co, co-chairman or whatever, no? So, ito uli. Uh, ang tanong na naman natin, pag itong si Sara Duterte ay uh, magtagumpay, na kung saan ngayon pa lang ay uh, nakakaladkad na ang kanyang pangalan sa usapin ng confidential fund, kung ito ay magtagumpay uh, sa twenty twenty-eight at maging uh, presidente, sa tingin nyo ba ay uh, uh, sa tingin nyo ba ay itong uh, insurgency na ginagamit niya ngayong panakot ay uh, magkaroon din ba siya ng uh, uh, pagka-resolba O balik lang tayo din sa uh, sitwasyong ginagamit lang niya yung usaping insurgency. Dahil sa totoo lang, tulad ng nasabi ko kahit nung panahon pa ni Duterte, yung A F P mismo ay nagsasabi ng wala na, pawala na. So bakit tayo maniniwala pa dito kay uh, Sara Duterte na pinangangalandakang uh, marami pa ring uh, uh, patayan, marami pa ring pagre-recruit, marami pa ring dapat gawin ang mga magulang di umano dahil marami pa di umanong mga uh, makakaliwa o mga rebelde, no? So, <laughs> isang malaking kalukuhan. Ulitin ko, pattern na ng uh, mga Duterte ang paggamit ng uh, droga at ng insurgency o yung uh, uh, tawag nito, panghihikayat ng mga grupo di umano ng uh, pagrerevolusyon laban sa gobyerno. Wala na po yan. Ah, wala na po yan. At uh, marami ng uh, revolusyonaryo o yung mga sabihin na lang nating uh, makakaliwa. Kaya namatay na nga si, kahit si Joma Sison ay namatay na. So maraming leader ang nawala na, no? So bakit pa tayo maniniwala dito sa panakot na naman? Ha? Ginagawa na namang pangnakot ni uh, Sara Duterte itong uh, di umano mga subversibo, di umano mga rebelde na gustong pabagsakin di umano ang gobyerno at di umano ay uh, nagre-recruit ng mga kabataan. Ha? Pananakot lang po, no? Pananakot, pananakot lang ang estilo na naman nitong si Sara Duterte. So, yun lang ang gusto kong uh, patampukin, ano? Pag-usapan natin agad-agad yung uh, ibang uh, mga bagong balita, no? To, lalo na dito sa uh, na, natuklasan ng Kongreso, no? So, sa sunod kong uh, pagbablog ay yun ang pag-usapan natin. Okay, so maraming salamat sa inyong panonood. Mayong uh, maayong uh, adlaw sa atong tanan mga mga Bisaya.